Yun, may nakuha na naman tayo mga idol. Priority, 64 pesos mga idol. Marikina area lang. Ayan, oh. Ligaya's Fried Chicken. Papuntang Minahan. Ayun, ito ang mga idol. Nag-message tayo on the way, di ko siya matawagan. Kaya tayo na mga idol, puntahan na natin to. 64 pesos, priority to mga idol. Naghahanap, may nakanote. Ayan. Dito tayo. Tao po. Para kay, ano? Sino to? Gogo. <laughs> Gogo?
Sa kanila po.
Huh?
Sa kanya po delivery.
Muntik na ako magsalita na ano, muntik na eh.